Ay guys, nandito po kami gumagawa ng bis aming pedicab guys. Gagawin namin kasi aalis kami ngayon.
Yawa.
Titignan namin kung paano paano umandar guys yung aming sasakyan mamaya guys.
Good man.
Ano, magana pa ito. Man guys, ang ating kuan gumagawa ng
Pwede ito.
ha?
Pwede bomba. Yan ta. Magana na ito.
Man guys, yung bomba guys namin. Hindi kami malako ng pera guys kasi may bomba, may sarili kaming bomba. Baka ano yan.
Ay.
Buo pa ko toy.
Ha?
Buo pa ko dada. Paniguro, paniguro.
Basta daw.
Ano?
Siya na eh. Siya na eh, Meray.
Guys, yaw, napalubas.
Sige na, Meray, kakarugaw ako.
Walang klaro.
Oo, natulipad, Meray. Tayo na sa natulipad.
Nap napalubas pa guys, napalubas. Walang klaro.
Ano, puta. Sige man.
Pero damalian ko, huwag niyong huwag niyong huwag kayong magsawa sa aking mga sumusunod na mga video. Paki-like and share, follow sa aking Facebook page. At paki-click na lang po sa aking notification para lagi kayong updated sa mga susunod kong video.
Demonyo kay buho.
Guys, buo ngayon guys. Paano, paano namin gagawa kay buo man guys? Tara, ay na dyan. Guys, wala guys. Buo talaga guys. Wala tayong magagawa guys.
Kay buho man
Wala guys. Buo talaga guys.
Kita kapti daw na hangin.
Kapit ka na
Ah, man.
Man guys, amo na lang. One.
Yawa.